Kahit nasa Slovenia itong si Luka Doncic para mag-attend sa panganganak ng kanyang asawa mga idol. Ngayon, ito po ang pinakalatest na impormasyon patungkol kay Luka. Ayon sa isang N B A insider, itong si Luka ay kinausap ang front office ng Los Angeles Lakers para mag-inquire kung kaya ba nilang mag-trade para kay Giannis. Isa lang ang goal nitong si Luka, manalo ng kampyonato sa Los Angeles Lakers, at para magawa iyon ay kailangan niya ng karagdagang tulong. Sa ngayon okay naman, mayroon silang Rui Hachimura, mayroong Reaves na consistent sa kanyang numero, pero may kulang si LeBron. Hindi na nga siya nakapagbibigay mga idol ng uh, mataas na numero para sa kanila. Ngayon pwede naman siyang manatili sa Los Angeles Lakers and at the same time ay pwede rin po nilang makuha si Giannis, pero sa malaking halaga. Dahil sa antas ng uh, value nitong si Giannis ay siguradong marami ang mawawala sa kanila. Mangangalahati ang kanilang lineup mga idol at tiyak na masisimot ang kanilang draft asset na magpapahirap sa kanila sa hinaharap kung sila'y gagawa man ng trade. Ngayon, magiging uh, baliwala yan kung sakaling sila'y mananalo ng kampyonato. Usually lahat naman ng mga koponan ay nagbibigay ng kanilang offer. Ang tanong, sino kaya ang tatanggapin ng Milwaukee Bucks? Sa ngayon, masaya si Joel Embiid sapagkat kahit na hindi siya nakapaglalaro ay maganda ang tinatakbo ng kanyang koponan na Philadelphia seventy-sixers. Kung noon nakadepende ang lahat sa kanya at sila'y nahihirapan kung siya'y wala, ngayon mga idol kahit na hindi siya maglalaro ay nananalo sila ng mga laban. Ngayon okay to para sa kanya sapagkat ito ay magbibigay sa kanya ng mahabang panahon para siya ay makapagpahinga at para maghilom ang kanyang dinaramdam na injury. Pero sa kabilang naratibo ay delikado rin po itong si Embiid dahil kung sakaling magpapatuloy ang mga panalong ito na wala siya ay magbibigay po ito ng mensahe para sa Philadelphia seventy-sixers na bakit hindi na lang nila pakawalan itong si Embiid sapagkat kahit na siya hindi man maglaro ay nananalo sila ng mga laban. Kaya mahirap to para kay Joel Embiid mga idol ha, at sana magdasal siya na hindi ganoon ang iisipin ng Philadelphia. Samantala, heto naman ang pinakalatest na balita patungkol kay Chris Paul at sa L A Clippers. Ngayon, ayon mismo kay Chris Haynes ng N B A on Prime, heto rin daw ang umudyok sa Clippers para tanggalin na lamang itong si Chris Paul sa kanilang lineup. Ayon pa mismo kay Chris Haynes, mayroon daw isang pagkakataon na sinabihan nitong si Chris Paul si Kawhi na mag-switch off kay Klay sapagkat hindi niya ito kayang bantayan. Ngayon, Nag-step up naman itong si Jeff Van Gundy, ang assistant coach ng Clippers, at kanyang binigyan ng paalala itong si C P three na kung sa ibang kupunan daw ay magagawa raw niya kung ano ang kanyang gusto, sa Clippers ngayon ay hindi niya magagawa kung ano ang kanyang ina-advise kay Kawhi Leonard. Para bang pilit ng binabara ng Clippers dito itong si uh, Chris Paul mga idol, in which hindi naman po masama ang kanyang ginagawa. Nais niya lang pong makatulong. Kung ano ang mali, especially kay Kawhi, ito'y binibigyan niya ng solusyon. Kaya anong mali dyan? Kaya dyan pa lang mga idol ay may something dito sa L A Clippers ayon pa mismo sa mga N B A fans, sapagkat walang ibang layunin si C P three kundi manalo. Pero sa kanila ay bawal pala ito.